Alam mo, maraming bagay sa mundo na hindi kayang bilhin ng pera eh. Isa na dito ang prinsipyo. Lalo sa amin mahihirap. Nag-iisa yun na aming kayamanan na handa namin ipaglaban.
Kilala kong papa ko, Jess. At hindi na rin kaila sa'yo ang mga ugali ng kapatid ko. Lalo na si Kuya Jack. Natatakot ako para sa'yo.
Huwag ka mag-alala. Naniniwala pa rin naman ako sa batas eh.
Batas? Ano ba nangyayari sa lugar natin? Hindi ba lahat ng kagusto ni Papa ang nasusunod? Ano ba nangyari sa lahat ng mga kasong isinampa sa kanila? Hindi ba lahat na ayos? Hindi ba lahat na bayaran?
Teka nga muna, masyado tayo nagiging seryoso niyan eh.
Dala ko ang pera para ayusin ko kayong lahat. Ayaw naming mga salbosa na may maagrabyado sa inyo. Gusto namin, pantay-pantay. Alam namin na walang may gusto ng karahasan dito. Hawak namin ang listahan ng mga pangalan taga rito. Tatawagin kayong isa-isa para pumirma. At bibigyan ko kayo ng tigi isang libong piso.
Napakaliit na halaga yan para umalis kami rito at magbagong buhay. Abay, mahigit na tatlumpung taon na kami rito ah.
Papaalisin niyo kami rito? Eh, saan naman kami titira? Ito na nga lang barong-barong namin eh. Aalisin niyo pa.
Hoy, tumigil ka! Ang liit-liit mo kung magsasagot ka, akala mo...
Bakit kayo? Malaki kayo? Kasi laki-laki na kulangot eh.
Tarantado to ah.
Oh, tama na, bata lang yan.
Hoy! Hindi kami pipirma dyan para tanggapin yung pera. Kailangan makausap muna namin si Mayor.
Nag-aaksaya lamang kayo ng panahon. Saan kayo magsusumbong? Saan kayo lalapit?
Ayon sa mga dyaryo, magkakaroon ng agrarya ng bagong batas na magtuturo sa aming mga mahihirap na walang lupa.
Lola, ang legalidad ay nasa dyaryo lang. Ha? Hmm? Ilang ulit ba sinabi sa dyaryo na mura ang bilihin ngayon? Pero pagdating nyo sa palengke, may mura ba? Mabait lang ang dyaryo sa papel. Pero sa katotohanan, zero! Walang binatbat! Kaya sa ayaw nyo at sa gusto nyo, tatanggapin nyo ang alok namin. Wala
Na matutuwa na naman si Don Damian nito. Mapapabilang na naman sa kanila itong bakat kalabaw. Pagkatapos natin tatakan.
May magrereklamo na naman sa kada. Sa pagkawala ng kanilang kalabaw at baka.
Oh, ayaw mo nun? May matatrabaho tayo.
Eh, alam nyo, pag may nagreklamo kay Don Damian, tiyak, sila ang tatatakan nito.
Ang aso ni Don Damian. Mapapabilang ka ngayon sa mga nakaw na bakat kalabaw ng galit mong amo.
Huwag, Samuel.
Ah!
Ano nangyari dyan? Si Samuel, buhay.
Opo, Don Damian. Hindi ako maraming magkamali. Si Samuel nga po.
Sinong Samuel, Mama?
Marcela, mapupuyat ang bata. Tignan niyo.
Ama, nakatulog na yata si Inay sa paghihintay sa inyo.
Huwag kang nervyoso. Ngayon pa lang, pag-aralan mo hawak ng mga... At bukas, tuturuan kita.
Samuel? Anong...
Bukas, sisimulan kong ipakilala sa iyo kung sino ang mga jab na yan.
<sighs> Waldo! Napaka talaga ng gido na yan. Mukha kasing rin ang ugali eh.
Paano na kaya ako kung wala ka?